Hi guys! Magkano pala ukay-ukay sa inyo? Usapang ukay-ukay, meron akong dalawang supot na nabili namin sa palengke. Papunta kami kaninang palengke para bumili ng ulam. Nagtaka kami, ang daming tao sa ukayan. Kaya napatingin na din kami kasi nakasale sila. Tingnan nyo guys, yung na... Ito sa nanay ko, jogging pants. Ang ganda ng tela, ang lambot. Ayan o, mukhang bago pa siya. Tapos ito, t-shirt niya. Ayan. Diba? Ang ganda. Ito naman sa akin. Jogger. Ang kapal ng tela. Ang ganda. Alam niyo ba kung magkano lang to? Mm, mura lang guys. Usapang ukay-ukay. Ito pa, meow meow. Ang ganda. Bago pa. Tapos, meron din tayong ito, small size lang. Ang ganda ng mga tela. Yung original price neto, yung mga ganito, seventy-five pesos. Tapos yung t-shirt naman, fifty. Pero nagbagsak presyo sila, naka-sale. Alam nyo ba magkano na lang? thirty-five pesos lang ang isa guys. Lahat thirty-five pesos ang isa. Kaya ang daming bumili doon sa ukay-ukay. Pinagkakaguluhan talaga. Diba? Mura na, ang ganda pa ng tela. May pamalit na tayo. Oh. Sa inyo, magkano ukay-ukay dyan? Thank you for watching guys.